May deliver tayo ngayon. Ayan, mga order sa atin ni Bossing. Let's go. Ito na. Dalawa yan. Kung sure yung dalawa kukunin, dalawang t-shirt. Pero gusto daw i-fit ni Bossing kaya meet up natin siya dito lang sa Pandi, Bulacan. Go!
What's up, Thrift In Zion?
Magdi-deliver kami! Let's go! Bye-bye ka na!
Bye-bye.
<laughs> Atin kay boss, ayan. Solid to. Puro Jordan. Collector talaga si boss ng Jordan eh. Ito, yung rare packs. Ito yung mga sapatos niya, mga bossing. Pogi, Jordan Manila niya daw ito nabili. Ayan, no. Grabe. Parang bagay sa akin to ah. <laughs> Joke lang. Joke lang, boss. Grabe, ang ganda nito. Ito po. May Lebron pa. Ay, grabe naman. Tama ba, Lebron? Ayun, no. Pogi.
Oh, diba?
Lebron nga.
Di ba mo nga?
Tignan natin.
Yan ang pinakaluma ko.
May jump on pa. Ay, grabe.
Point 3 na Jordan. Inano ko na yun. Yan, inano kaya nilagyan ko na ano.
Ayun.
Ito ang pinakaluma kong sapatos nito.
Solid to, boss. Ayusin ko na lang ulit, bossing.
Yan ang pinakauna kong sapatos.
Grabe, dito pa talaga yung... Eto.
Yan ang pangalawa.
Grabe, bossing.
Ganda pa rin yan. Mahalaga ko sa mga sapatos eh.
Naku ka. Pag ibibenta mo na, boss, sabihan mo ako. <laughs> Ang pogi nito.
Ganda yan. Yan palagi kong isinusuot.
Grabe, ang pogi niyan, boss.
Ayan, at saka yung Jordan 3 ko.
Lang. Ano to, Jordan?
Yan, bihira kong isinusuot to, boss. Mga dalawang beses, tatlong beses ko lang.
Ano, mid oh. Bihira na lang alam ko may ano yan eh.
Yan, tatlong beses ko lang ata na isuot yan eh.
Ito.
7 plus nakuha ko niyan eh, 7,395 bata.
Grabe.
Pero parang gusto kong alisin yan, pero
Gusto malisin? Tulungan kita mabenta, boss. Sabihan mo lang. May Jordan.
may ano kasi extra laces siya.
Oo nga, no?
Oo.
Ito, GA3, oh.
Yan, mga legit.
Ganda.
Puro OR lahat yan, original lahat.
Ang pogi. Lahat to mga legit, mga bossing. Ganda. Ayan, ah. So, hindi ito binibenta ni boss. Ayan. Dito na kay Boss Pablo. Let's go. Bye-bye ka na, Zion. Bye-bye.
Bye-bye.
Bye-bye. Tutor kami ni Boss Pablo dito sa kanyang farm.
Sabi ko tayo.
<laughs> Ayun, oh.
Ito, oh, pagkain ng baka namin yan. Oh.
Bakit wala naman naman?
Ano na, no?
<laughs>
Tumayo na sila. Oh, nakikita ng tao. Oh. Ano yan?
Dito kami. Uy!
Oh, galing. Ito. Ano to?
Mga pigs.
Ay, galing na, ma'am niya.
Uy, ang daming piglets, oh.
Dito, dito, dito ka, dito. Dito ka sa...
Ang daming manok, oh.
Ito, wala nang bunga ko, bro. Na, ano, nagbubunga pa lang.
Ay, ito nga yun.
Oh, yan, may na.
Bubunga pa lang.
Ang dami.
Dami, oh.
Oh, ganda. Itong farm ko, oh. Ano yan? Alam mo yan, nung lahat na yan. Ah.
Ito na ko.
Mga chicken.
What's that?
Ah.
Chicken.
Ano yan? Hindi chicken yan.
Turkey.
Turkey yan.
Turkey.
Pabo.
I-show natin kay baby, no?
Oo.
Show natin kay baby.
Ah.
Baby, nakita tayo maraming turkey.
Ah, dami pa, oh. Dami, dami namin alaga, oh.
Ito po.
Ah, nagbubuka na sila. Ganda na, no? Pay-pay. Yung ano.
Masarap yan. <laughs> Masarap. Ulo.
Ah. Na, <laughs>
Astig! Show natin kay baby.
Doon tayo sa kabila. So, yung mga baboy namin, dito pa.
Meron pa doon, boss?
Lahat ng nandito sa amin.
Ayan, oh. Dami nilang alaga.
Dahan-dahan sa bato pag madulas.
Sige po.
Dito. Oh, yung marami akong bibipig.
Ayun, oh. Ay, grabe, ang dami.
Ito maraming bibipig na.
Ay, nasa mga gusto. Di ba, boss, ano yan? Negosyo nyo?
Oh.
Pang ano to, boss? Yung pang lechon ba?
Pang December na. Pang December.
Pang December, oh. Ayan na, dito lang yan sa pinagkwartilan kay Boss Pablo. Ayan.
Kinukulong ko lang.
PM nyo na lang ako para may porsyento ako.
Dito pa marami.
<laughs> Ayan, oh.
Ang tataba lahat. Buntis lahat yan. Ito pang binta ko kasi.
Grabe, buntis, oh.
Hindi siya maglala pang binta ko yan.
Ah.
Patiner. Kaya kaya, Negra!
Ayan.
Ang taba niya, ang ganda.
Si Negro, kitang-kita nyo naman sa kulay niya. Ba't Negra pangalan niya?
Hindi pa yan.
<laughs> Si Jopay, oh. Ay, grabe, ba't
Si Betchay, si Kiray.
si Bechay, Bechay! Buntis si Bechay, si Kiray, oh.
Kiray.
Kakapanganak lang, oh.
Ito, si Maureen namin, oh.
Ang ganda mo dito, Kiray, ha. Shoutout sa'yo.
Itong baka namin, Maureen yan.
May pangasar ka na, senyora.
Oh.
Ayun, oh. May bago po.
Hindi.
<laughs>
Hawakan mo yung ulo niya, gusto mo?
Sama natin si baby dito. Tuwan-tuwa yun si baby.
Yan.
Ayan, oh.
Meron pa dyan sa bodega namin.
Meron pa.
Dito ka, dito sa ano.
Tingnan natin. Guys, ha.
Ano natin?
Sa mga gusto umorder kay Bossing, mga taga-Pandi, dito kayo Romekta.
Ano? Aray. <laughs>
Mura na, mababa pa.
1.5 lang yung ganun ko, yung mga na ganun, yung nagbubuka na 1.5 lang.
<laughs> Grabe.
Mura na, mahal na yun daw compare December. Hey!
Ayan na, narinig ko sinasabi. Ito may tiger, oh.
Bahay ng aso namin, oh.
<laughs> Oh.
Bahay ng bodega namin. Ito ba? Ha? Ano ito?
Ano meron dito, boss?
Mga paanak ko ng pabo. Oh.
Ah, paanak ng... Ayan, oh. Ang liliit po.
Yun, galing. Pag malaki yung pabo, ilabas ko na dito.
Oh.
Pag may mga 3 buwan na sila.
Ay.
Kasi pag nilanggam yan, mamamatay pa. Pag ganun kalalaki na, saka ko ilalabas.
Oh. Kaya pala.
May sasalpak.
Hindi kayo makapasok dito, may tiger, oh.
Dito ka, dito. Dito na.
<laughs>
Ah, dito sa kabila. Ito, naglilimlim ulit sa akin. Ayun.
Ayun, oh.
Ang daming itlog niyan, Kab. 16 ata.
16!
Oh, 16 piraso.
Grabe, ah.
Oh.
Ito pala, kaya pala paldo lagi si Boss Pablo.
Talki ka. Yun. Oh. Asan?
Ito meron.
Ayan, meron pa dyan, ah.
Uy, eto.
Bahay ng ano namin.
Mga wild, you know.
Well, ano lang yan. Pulot napulot ko lang yan, Kab, nun eh.
<laughs> Ang wala to lang.
Eh, pamimigay din namin mga anak yun. Ay, itatapon.
<laughs> Ayan.
Ganun. Ayun.
Grabe, astig dito, ah.
Ano?
Tayo ni Boss.
Ah. Ano, nakapasyal pa sa bahay namin na.
<laughs>
Ito, hindi namin din aso. Aso dyan sa tapat.
Dito na pumupunta.
Nakikiaso lang kami.
Nakikiaso na.
Pero pinapakain namin kaya ayaw na nilang umuwi.
Ay, mga bantay, oh.
Oo.
At least maraming bantay.
Oh.
Ah, boss, baka may gusto kang batiin dyan.
Hello! Ayos lang.
Ayun, oh. Mababay na, Zion.
<laughs> Ah.
Bye-bye.
Bye-bye.
<laughs> Maraming salamat, Boss Pablo, sa mga interesado, sa mga nakita nyo sa video na to. PM nyo lang ako. Let's go!
Hello guys, uuwi na kami.
Yung si Daddy, uuwi na kami.
<laughs> Ayan.
So, Thrift In Zion.
Ayun!
Bye-bye.
Bye-bye! So, galing kami kay Boss Pablo sa farm niya. Ano pala, dito sa video na to, may tinago akong tatlong sticker. And pa-screenshot na lang at pa-send, pa-comment mismo dito sa video na to. At yan, meron tayong 3 lucky winner sa makakahanap ng tatlong sticker na yon. So, panoorin niyo yung video. Let's go!